Maganda sa katawan daw. Gamot daw ito, gamot.
Daddy Insoy, yan po si Daddy Insoy, oh.
Diba? Ha? Hello. Ochi, <laughs> hello mga kabisdak! May sipon na naman si Little Insoy. Oh, maingay si Daddy Insoy. Nag-ano na siya guys, nag-cut. Happy weekend! Today is Sabado. Ano ngayon? March 29. Ang ating sombrero na pang spring. Nagdala ako ng tripod talaga kasi today is magtatanim na po tayo ng ating mga shiitake mushroom. Noong Huwebes, niready na ni Daddy Insoy yung tanaman. I-insert ko yung video. Si Daddy Insoy ay
Naga-drill po siya sa mga pine tree. Yan po yung mga puno ng pine tree na pinutol namin noong nakaraang buwan pa mga kabisdak. Ginamitan niya ng drill para mabutasan at dyan po i-shoot ang seeds ng shiitake. Si Little Insoy po yun nabahing kanina mga kabisdak na sa ating background, no? O, ang tanging puno ng pine tree at puno ng mulberry lang po ang aming binibutasan at ginagawang seedling ng mga shiitake mushroom mga kabisdak. Hindi po kami gumagamit ng ibang kahoy, especially chestnut tree. Dahil ang puno ng chestnut ay may lason. So kapag nagtanim tayo ng shiitake mushroom doon, mapupunta yung lason sa shiitake mushroom at kapag kainin ng tao ang mushroom ay pwede po tayong mamatay. Tested na kasi ang puno ng pine tree at itong mulberry, kaya yan, safe na safe siyang pagtamnan ng mga shiitake mushrooms. Sinlaki lang po ng aking hinliliit ang mga butas at dyan natin i-shoot. No, ito po yung mga 3 years ago na ito guys. Yung iba is hindi nagtubo. Yan po ang mga seeds ng mushroom. 3 years ago namin tinanim, so kailangan na namin palitan kasi nabubulok na po yung mga puno. Hindi po namin ito binibenta, sariling konsumo lang po sa bahay, tapos binibigay, pinapadala namin sa Japan, sa mga kapatid ni Daddy Insoy at para kay Kuno niya Chagununi.
Achu! Ay, chu! O, wag kayong mag-worry kay Little Insoy. Marunong na po yung bumaba sa, ano, sa doon. <laughs> Nasa likod siya ng bahay ni Bianan, sa kanyang lola, bahay ng kanyang lola. So mga kabisdak, dumating po yung seeds ng mga shiitake mushroom. In order namin online, last Friday dumating guys. So ngayong Sabado, itatanim natin siya. Tapos mamayang gabi, alas 5, may appointment tayo. Dadalo po tayo sa 1 year birthday. First birthday ni Haram, baby boy ni Jonah, sis Jonah, Jonah Kim. Ito yung mga ano guys.
Ito yung ano, niready na binarinahan ni Daddy Insoy noong Huwebes. Yan. So, sama-sama tayong pumunta sa birthday. <laughs> Kain tayo doon mga Kabisdak. Tingnan natin ang anong foods ang meron sa buffet. Oh, ito yung seeds.
Ayan po ang seeds. Oh, same like what we planted 3 years ago. Yan siya guys. Ayan po ang seeds ng shiitake. May styro dyan sa pinaka-top. Mamaya ipakita ko sa inyo kung paano namin yan itanim.
Okay ang ating ano ba, parang hijab. <laughs> Parang nakahijab tayo mga Kabisdak. Ang ganda po ng panahon ngayon. Diba? Nakababa si Little Insoy mag-isa. Tas hindi pa yan papasok sa bahay ng kanyang lola. Kaja! 추운데 이따가 놀아. 아, 이따가 놀자. 추운데. Kahapon pa yun mga Kabisdak, yung ambulance, police car, at saka yung 119. Ano, kahapon pa silang pa daan-daan pa sabi nga ng passing by. <laughs> Siguro may nangyayari doon. May mga kapitbahay pa kami guys doon sa likod ng bundok na yan. Yan, sa likod ng bundok na yan. May mga kapitbahay kami dyan. Siguro may na-aksidente or makichismis muna tayo. <laughs> Kahapon is, ano na, 2 days ago, medyo ano na siya guys, medyo warm na, pero last night, bumalik na naman sa lamig na, malamig na naman ulit ang panahon.
안녕하셨어요? 우리 정우도 학교 잘 다녀왔어요? 예?
안녕하세요. 안녕. 쭈쭈, 쭈쭈, 쭈쭈. 안녕하세요.
잘하네. 우리 정우 잘하네.
알았어, 알았어. 주, 세, 요. 고고.
요 할머니 줘. 갖다 줘. 할머니 갖다 줘. 할머니 줘. 할머니한테. 옳지.
Ito siya mga kabisdak, yung nengi, nilinisan at binlanch na ni Biyanan. Pinakuluan niya sa tubig. Pinakuluan niya sa tubig hanggang lumambot. Tas binanlawan ng, naglalaro si Little Insoy sa CR, sa shower. Binanlawan pagkatapos pakuluan, lumambot, binanlawan ng malamig na tubig. Tas nilagay sa ref. Diba last Monday pa man to, ngayon ay Sabado naman. Ito po ang nengi. Tas ito po yung mga kudulpago. Nakahalo, sinasiparate ko lang kasi medyo mapait to. Ang ihalo ko lang sa ating sabaw is yung nengi. Hindi po itong kudulpago. Mapait yan. Mapait. At ito din, ihalo ko sa sabaw. Yung wild chives. Yung mga dale. Yan.
Mabango po ito mga kabisdak. As in, super bango. Tapos yung ibang kudulpago, ginagawa nilang kimchi yan. Paboritong kimchi ni Daddy Insoy. Pamilya ni Daddy Insoy, biyanan, pati sila Kununi. Di ba pumunta man si Kununi Lunes ng gabi. And then, Martes, ginawa po nila ito. Hindi na ako nakapunta dito sa bahay ni Biyanan Martes kasi may pasok ako early. 11 o'clock, pumunta na ako sa bayan para pumasok. So, ito po ang ginawa niyang kimchi.
Ito yung ginawang kimchi ni Kununi. Kudulpago. Yan siya guys. Yung mga ugat-ugat niya. Yan po ang pinaka-importanteng parte. Marami daw ito mga gamot daw ito, gamot. Sige, tikman nga natin. Tapos nilagyan din niya ng spring onions, white onions, konting carrots, pampakulay, carrots. Ito white onions to guys. Spring onions.
Tikman natin. Masarap yung sauce. Malalasahan mo pa rin ang pait. Hindi pa siya luto.
For lunch ay gagawa po ako ng sabaw. Isahog po natin ang mga wild chives, yung dali at ang nengi, yung mga shepherd's purse kasi napakasarap po nito sa denjangguk mga kabisdak. So nilagyan ko din ito ng chili paste para may sipa ang ating denjangguk. Ganyan po ang style namin dito sa bahay. Alam niyo mga kabisdak, unang tikim ko po ng denjangguk ay hindi ko po talaga siya bet kasi medyo may amoy siya at yung kulay niya is brown, parang kakaiba ba? Kakaiba sa paningin ko. Pero nung ano ko na guys, nasanay na pa ako ay yung lasa niya is kakaiba yung lasa niya, parang deep ang flavor ng denjangguk, parang earthy nga, ganun na. Basta hindi ko ma-explain yung sarap, basta masarap siya. Ito yung mga tira-tirang food sa food offerings ng death anniversary ng aking late father-in-law. So yung ating denjangguk, nilagyan ko ng mga fried tofu para lumambot siya at paborito kasi po ni Little Insoy ang tofu kapag nilagay sa sabaw mga kabisdak. Syempre, huwag kalimutang lagyan ng asin at pampalasa ang ating denjangguk. Konting asin lang guys kasi ang denjang paste itself is salty na yan kasi nilalagyan po yan ng asin sa kanyang fermentation something ingredients. Ganito po ako mag-iinit ng mga fried foods. Piniprito ko siya saglit. So second time na yung pagprito, no. Ayaw ko kasing ipasok yan sa microwave. Mas nasasarapan po ako kapag ipiprito sila ulit guys. Oh, pero ano lang, saglit lang talaga para hindi siya masunog. Ang ating mga perilla leaves, ang laman po niyan sa loob is ground pork. Tapos binalot siya sa perilla leaves, then nilublob sa itlog. Yan po ang tatlong klaseng chon. May paano-ano, intermission number pa tayo kasi wala man si Daddy Insoy. Boring po si Buholana Ajuma kapag wala ang Daddy Insoy dahil wala pong makulit <laughs> sa aking katabi. Walang makulit. O, tingnan nyo ang resulta sa pagkakulit-kulit. Muntik nang masunog ang ating dunggurangteng, yung flat na meatballs mga kabisdak. So ayan na ang ating lunch, yung ating denjangguk na may dali and shepherd's purse na nilagyan natin ng tofu. So ayan, meron din ditong niluto si Bianan na karne ng baka. Ipalaman daw namin yan sa lettuce para mag-sam daw kami. And then yung pako natin at spinach, may mani din tayo, may cabbage, may white kimchi din tayo dyan. At kapag masarap ang pagkain guys, hindi na yan na-mix si Daddy Insoy. Gustong gusto po kasi niya ang denjangguk na may dali at nengi. So yan po ang ating perilla leaves. So, masarap po yan guys.
First time ko po ngayong natikman yan.
아니 거기 고무통에 담고도 고무통을 덮어놔야지. 저기서 간장은 안 써.
Bukas na daw magtanim ng mushroom kasi nag-snow man bigla mga kabisdak. Pero tingnan nyo itong si Little Insoy. Oh, kahit nag-snow, malamig dito sa labas. Chunguya, muha niya? Muha ni? Oh, sus, ginoo ka na. Ha? Ah. Kaja, ang lamig-lamig mga kabisdak. Huh, ginoo ko. Kajayo, chuyo. Naga-repair siya dito sa tubo na nag-crack. Hindi pala frozen. Akala ko na frozen siya kagabi. Hindi pala guys. Oh, ginoo ka na. Pag hindi niya na kaya yung lamig, kusa po yung papasok sa loob. Nag-jacket naman yun, nag-sweater yun na makapal. Kaso lang wala siyang gloves. Papasok din yan. Ah, ano, pumasok na ang tungkangaji. Anong ginagawa mo dyan? Naghanap ng snacks. Ha? Trapuhin na imong okaw. Ha? Nabasa yung ulo niya. Nun taka, Jungya. 추우니까. <laughs>
똥강아지 일로 와봐. 눈 온 건 알아?
추워요. 할머니한테. 할머니, 나 내 머리 닦아주세요.
우리 똥강아지.
정호 머리 닦아주세요.
아유, 이거 뭐 옷이 다 젖었어. 일로 와봐, 일로 와봐.
응.
옷이 다 젖었어. 가만 있어.
<laughs>
<laughs> 아이, 우리 똥강아지.
Ang dami guys, ang dami, ang daming snow. Nag-reels lang ako saglit mga kabisdak. Ayan na, parang ano ng niyog. <laughs> Yung ginayat na niyog. Murag sapaw sa lubi.
똥강아지 잘 보자는데 이거 왜 이래 가만히 있어? 이 똥강아지 가만히 있는 거예요. 그럼 그렇게 가만히 있는 거예요.
<laughs> 자요, 정호.
예, 자유.
자.
나 할머니랑 자유 그래. 나 할머니랑 잘래요 그래. 이리 와. 할머니랑 잘래요. 이리 와.
So naalala ko po may naghanap pala sa akin ng picture ni Daddy Insoy. Ano daw ang itsura niya noong kabataan niya kasi sabi ko pogi man si Daddy Insoy dati. So naghanap ng proof yung iba. Bakit daw yung proof lang na maganda ako ang aking pinakita. Picture ko lang ang aking pinakita sa previous vlog. So ito na mga kabisdak. <laughs>
Yan po si Little Insoy, 1 year old po siya dyan mga kabisdak. <laughs> Ang chubby-chubby niya, no. 1 year old Little Insoy.
Newborn picture niya. Yan. Ito naman is 3 months old si Little Insoy. Cute, no? <laughs> Cute-cute pag baby pa. Tas mataba pa ako dyan, oh. 3 months old picture. <laughs> Sheesh!
Bata pa si Daddy Insoy, guys. Oh, ito walang laman.
Eto muna ang ating pa-intro. Yan po ang eldest son ni Bianan. Yan po yung nasa Tokyo. Panganay na anak ni Bianan mga kabisdak, si Kunajubunim. O, pugi talaga yan siya guys. Sa personal din. <laughs> Lalo nung kabataan niya, no. Ngayon is ano na siya. Nasa almost 60s na po ito si Kunajubunim. Ito naman yung nasa Osaka, si Chago Najubunim. Yan po si Daddy Insoy. Nung teenager pa lang siya mga kabisdak, naga-military service siya. At may rare picture din ako nakita dito mga kabisdak. Ganyan po ang hairstyle noong dating panahon guys. Picture po yan. School picture, class picture ni Bianan guys. Middle school pa siya. Tingnan nyo ang kanilang hairstyle. Tingnan nyo ang beauty ng mga Koreana dati. Di ba malalapad po ang kanilang face. Yan po si Bianan. Yan po si Kun Ajubunim, ang kanyang bitbit na bata. Yan po si father-in-law. Oh, si father-in-law at si Bianan. Ang ganda ng quality ng kanilang picture ba? Hindi talaga siya nasira guys. Oh, naisalbar pa nila.
Same, itong bahay dati, yung area, same rin ng bahay ngayon, ng kinatatayuan ng bahay ngayon. Si Bianan yan mga kabisdak dati, naglalaba sila sa may ano lang, gilid ng palayan. Malinis man itong ano, tubig ng irigasyon. Ganyan sila maglaba dati mga kabisdak. Ang mahirap kapag winter daw. So, ano, nagdadala sila ng mainit na tubig para hindi manigas yung kanilang mga kamay. Yan po yung eldest brother, si yung nasa Tokyo. Ito si Daddy Insoy yan guys. Ay, nako. <laughs> Nakakaano no, nakakatuwa pagmasdan yung mga nakaraan. Isus, si Little Insoy talaga ang nakikita ko. Si Daddy Insoy man yan, si Bianan. Si Little Insoy talaga. Oh, shush. <laughs> Ah, yung pisngi, oh, Little Insoy talaga. Tas yung ano, forehead. Yan po si Little Insoy. Oh, si Daddy Insoy man yan. Sus, Ginoo ko si Daddy Insoy. Sus. Yan po si Daddy Insoy mga kabisdak. Ay, Ginoo ko. Yan po siya, nag-aaral na si Daddy Insoy. Ang laki-laki ng tainga. Tingnan niyo naman ang fashion ni Daddy Insoy dati, oh. Shorts, oh. <laughs>
Yan, si Daddy Insoy yan. Napakakulit na bata. Lah, para matalaga si Little Insoy, oh. Si Little Insoy talaga mga kabisdak. Ang mukha ba, yung ano, yung forehead ba? Si Little Insoy talaga ang makikita mo. Ito pa, ayan, hindi na masyadong Little Insoy. Ayan, nakaano siya, nakahanbok pa siya dito, oh, nagasibak siya. Dito nagasibak din. Yan, dito nagasibak din. Yan po siya. Ang ganda ng hair, no? Yan po si Daddy Insoy. Ito, malaki na si Daddy Insoy. Yan si Chagun Onni. Ito na. Nung ano na, ulitaw na si binata na si Daddy Insoy. Yan po si Daddy Insoy, oh. O, diba, proud na proud siya, napugi daw siya dati. Upugi naman talaga siya mga kabisdak. Ang ganda ng hair, no? Parang pamudil ng shampoo. Ito si Yonshi Upa. Si Negi Upa yata to. Lahat ito is ka ano namin, kabarangay, kababata niya po, classmates niya. Ito pa. Ayan po si Daddy Insoy dati. Shubil Upa, Negi. <laughs> Si BMW man. <laughs> Yonshi. 1 year old pa si Daddy Insoy. Kalbo siya, no? Ito na. Oh, dati pa uminom na talaga soju. Ano na siya dito? Binata na siya. Yan si Daddy Insoy. Oh. <laughs> Si ano to, si Hira ata to. Anak ni Chagun Onni. Ta. Ata. Pabangs-bangs para matabunan yung noo. <laughs> Para siyang babae dito. Maganda para si Daddy Insoy kung babae pa. No, ito si Ara. Panganay na anak ni Chagun Onni. Yan si Daddy Insoy. Malaki na talaga butas ng ilong. <laughs>
Kanina ay nag-snowman, tas makulimlim. Ngayon, oh, 4 o'clock na mga kabisdak. Natunaw sila agad. Less than 1 hour, wala na sila. Kasi sumikat po ang araw, tas ano na, <laughs> warm na ulit. O, ganyan. Ganyan po kagulo ang panahon. Tara na. So, tara na sa bayan. <laughs> Dala natin yung sobre, sinulatan natin kanina ito. Alam naman ni Sis Jonah yung ano, sino ito. Ako to. Alam niya sino yan, si Bisdak in Korea. Kasi follower po natin siya sa FB. Sa mga gusto mag-send sa akin ng mga private messages, paki-message lang sa page Bisdak in Korea na may 98,000 followers, guys. Sendan niyo po ako ng maraming message kapag hindi ko pa nabasa kasi sa dami ng naga-message sa akin, guys, natatabunan na sila. <laughs> Ang ano ko kasi minsan sa profile lang ako, sa profile account na messenger lang ako nag-open. Pero pag madami nang nagsusulputan sa page, yan, mapapansin ko yan, guys.
Hindi po tayo naglagay ng ano, ano lang yan guys. Lip balm. Hindi tayo naglagay ng lip gloss. Lip balm lang sapat na.
Wala sa kondisyon ng ating Little Insoy, naantok yan kasi kagabi may sipon mga kabisdak. Dalawang beses po yan nagising. Hindi po tuloy-tuloy ang kanyang tulog. Hindi siya makahinga gamit ang kanyang ilong. So ayan, mamaya-maya ay matutulog din yan sa biyahe. O shout out muna tayo sa ating mga masugid kabisdak viewers. Thank you so much for always watching. Ayan, nakatulog na nga. Happy birthday, belated happy birthday kay Sir Jeff Francisco. March 29, kahapon, araw Sabado ang kanyang birthday. Belated happy birthday, Sir Jeff. Greetings from Ma'am Inday Baldueza of Lopez, Quezon. Hello kay Sir Renato Badilia and family. Advance happy birthday sa April 9 kay Ma'am Janes Bungaos Enriquez. Bago po kami pumunta sa buffet para mag-attend sa party ay nag-drop muna kami dito sa My Hardware. Bumili ng tubo dahil nga nag-crack man yung tubo sa gripo sa may labas ng bahay ni Benan, yung nilalaro ba ni Little Insoy na may fountain. Yun po ang papalitan ni Daddy Insoy. Tas nandito din kami sa pharmacy. Nagdaan lang kami saglit sa pharmacy para bumili ng gamot para sa sipon ni Little Insoy. And then, ayan na, dumating na po tayo sa hall, sa event hall. And greetings pala kay Sir Erwin, Elsa, John, Romel, Jelaine Dimaano, and Dimaano family. Hello kay Ma'am Lilia Caldito from Apalit, Pampanga. Meds Lagman from Gensan, Celia Lagrana from Pasig City, and Ding ng Cebu. At kay Ma'am Melanie, maraming salamat po sa always na panunood. So ito po ang foods, pero mamaya na ako guys kasi maraming tao ang nasa likod ko. Hindi ako makapag-focus sa pag-video sa mga foods.
우리 하남이 생일 축하 노래를 좀 같이 좀 이렇게 불러주시면 예, 케이크 뜯을 수 있게 하겠습니다. 축하합니다. 생일 축하합니다. 사랑하는 하람이 생일 축하합니다.
Wow!
예. 네, 의사 선생님이 돼서 또 이렇게 또
Ang pinili po ng birthday celebrant ay stethoscope kasi yun man ang hinanda ng parents, no? Isa sa mga hinanda ng parents ang stethoscope, meaning yun man ang kanyang pinili, magiging doktor siya. Yan po ang paniniwala dito mga kabisdak. Tapos kapag may mag-birthday is magbibigay ka ng pera as your gift. Mga yan.
At ito po yung ating
Mga foods na nakuhaan na kasi ano, hinintay ko na matapos na ang lahat sa pagkain saka ako mag-video-video guys. So tingnan nyo na lang no. Yan po ay jellyfish yan guys. Salad na jellyfish. Ito is salad na cucumber. Yan is hindi ko alam ano, may sabaw din dito sa jar.
May duck meat, yan is a fish, yan is beef. Oh, medyo maingay si Little Inso. Yan is chukumi, parang octopus. Yan is mga mando, dumplings, meatballs. Yan is mga dessert section na dito guys. May sandwich din. Ito tiger shrimps. Ay, pagkasarap-sarap. Ito is parang baka yata ito mga kabisdak. Hindi ko kasi tinikman. Yan is bulgogi. Sa beef ribs. Oh, parang adobo. Masarap. Ito naman is fish section, sashimi section. May barbecue din sila. Yan is kamote yan guys. May tempura, may kimchi. Siyempre, mga Koreans man, hindi pwedeng mawala ang kimchi. Ito, ibang klase ng kimchi yan. Tapos, may mga fried paano sila. Marami guys.
띠울랑 띠울랑.
Di ko lang. <laughs>
진짜 와. Always every Sunday goes to church. He's Christian.
Ay, kay mag-bring home sa may mag-bring home. Sa when you were in the Philippines?
아니 코리아는 they blame me요. Why you are always 뿔나냐? But when I transfer in Philippines, oh, you are so puti.
Puti.
No, I'm not puti. I'm pula. No, you are puti. I know I'm shy. That's why I'm pula. No, you are puti.
<laughs>
Madali, madali getting pula.
Oh, 맞아.
They like. 진짜로.
We call it mestizo.
Mestizo요? I'm so mestizo boy.
Mestizo.
Mestizo boy.
아니, mestizo is mestizo. You don't need to add boy. Mestiza for babae, mestizo for lalaki.
I'm so boy of mestizo.
<laughs> Ay, <laughs> boy, 페라고, 페고.
<laughs>
I'm a mestizo.
I'm so mestizo.
어, 끝.
lalaki. <laughs>
<laughs> 한 번. 옳지. 그 다음에 여기부터. kay 오 나마나 오. 으짜, 으짜. 따라해. 가, 구. 옳지. 구, 기. 오이. 기, 구. 옳지, 잘했네. 자, 자, 그렇지. 자, 자, 여기 밑에 있어. 자, 자, 하나, 둘, 잘하네. 하나, 둘, 하나, 둘. 자, 뼈. 그렇죠. 그다음에 너, 그렇지, 그렇지.
잘하네. 우짜, 잘했죠.
아유, 잘했네.
여기 있는 데 있어? 그렇지.
어우, 잘했네.
어우, 잘하네.
그렇지. 어우, 잘하네. 그렇지.
<laughs> 아이고, 정말 잘했네.
<laughs> 자, 이거 똑같이 해봐. 자.
라, 라, 디, 오. 라, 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 라. 아니, 라, 라. 옳지. 뚜껑 어딨어요? 먹어. 꽉 잡아. 꽉. 꽉 잡아, 꽉. 안녕.
안녕.
옳지. 하, 시, 유. 할로, 하. 여기 봐요. 하, 로, 까, 비스, dak.
로, 까,
안녕.
안녕.
하, 로, 로.
하, 로.
옳지. 사랑해, 이렇게, 이렇게. 하트. 제 하트 이렇게. 응, 하트. 하트 Kabisdak. 그래, 그치. 하트. 옳지. 이거 맞지? 하트. <laughs>